Ayun ka talaga ginawa niya.
佢咪飛咗兩支旗咩？佢話第一支旗係佢哋國旗，第二支旗佢佢區旗、區旗、國旗，還有第三支旗呢，就是皇上在家的意思。
Ayan, i-screenshot na lang yan. Naka-video to. Ay, naka-video. What a life. Malaysia, this is Negara Istana Negara. Sa back. Ganun.
Picture, picture, picture.
Uy, vlogging. Oh, panoorin mo ako sa vlogging.
Yung palace. Grabe ang init. Tara na!
Malaysia. Yan ang Istana Negara. Ang init dito ah, thirty-eight degrees yata to or forty degrees. Nakakasunog, promise. We are here for the access to training. Ayan. Ayan, kasama niya.
Okay lang yan. Sige, mamaya makikita na natin yan. One, two, three.
Teka, kinukuha ko doon.
Init.
Oh my God. Una tayo? Alis na?
Teka.
Eh, magkasama tayong Bombay ah. Naiba. Para kasing Singapore si ate. Kuya, pa-picture mo na. Dito na ako sa pwesto ko maganda.
Oh, ate, saan ka galing? Ko yan.
Hindi ka nakita.
Maayos ka. Ikaw ang ngayon lang.
Go. Okay. One, two. One, two.
This is Merlion at night. Okay, nakita nyo yon? Merlion. Yan yung group natin.
Wala nang lalagyan. Iniwan na namin dito sa obra. Walang pang-take off na lalagyanan eh.
Sayang ako, di ko ako makakain.
Hinihintay ka namin dito sa Chinatown eh.
Eh, paano nga, hindi ko pa maiwan yung ano, dahil wala rin naman ako signal. Paano kung mamaya eh.
Di ba? Ang usapan nga, hintay ka namin sa, hintay mo kami sa station. Ano sabi ni Kuya, kahit kahit saan kami pumunta, pag sinabing, kunwari, station Dakota ka, hindi ka alis doon. Doon ka din babalikan.
Baka eh, paano kung di nyo ako puntahan doon?
Hindi naman di pupuntahan, hindi nagkaloko-loko tayo.
Kinabahan ako, pinapit ako, kaya sabi ko, naku po, kaya alis ko sila. Pero ang ganda ng pagkagabi, ang ilaw pala yun. Kala mo. Oh. Hindi maganda yung fountain pagka dito.
Sana sila mapunta.
Ayun po, ayun po, lahat po sila nako po.
Ay, no, no.
Yung fountain maganda dun mismo sa harapan, yung doon.
Kaya nga, doon maganda yung tita,
Ay,
Hindi nanood
sa
oo.
kahapon eh.
kabila.
Mm-mm.
Apakaganda niyan sa kabila.
Mm.
Tita, sasenda na lang kita ng video ito. Sobrang lapit.
O, sige nga. Oo, send mo nga.
Oo, oh, yun, may malapit na video to.
Oo. Hindi nga ma-appreciate dito.
Pag uwi, lobat na ako eh. Patay na yung cellphone ko.
Hindi siya ma-appreciate.
Ang dami ka pang pera.
Ha? Magkano ba kailangan mo?
<laughs> Uy, yabang. <laughs> Sana all.
Agdangay ti kwa ije kwa je bangir.
Papabili nga ng na hindi na kaya.
Pero hindi siya ma-appreciate dito. Yung fountain na ano, sumasayaw, andun
Puno-puno rin yung
Yun nga lang bukas, pabibili ko kay ate.
oh, doon sa side na yan.
Ngayon, doon na lang ako sa Singapore ng pound pound.
Nandito kami para panoorin pero hindi masyadong ma-appreciate.
Kano, three dollars din dun eh.
Pero pag doon sa banda roon, maganda siya.
O yun nga, yun lang, ganun lang gawin ko, dalawa. Yun sila mag-asawa ko.
Di ba?
Sabi ko lang, dito ko na sa Singapore nung kapag bumili ng mga ganun.
The dancing fountain. Umaawit yung music.
Talagang ano din eh, talagang
Yung
Sumasayaw yung tubig.
nakaano rin eh. <laughs> Imbis na i-enjoy mo yung pera mo yun, na-enjoy.
Ganon.